Diba, nangyari yung revolution nila, nanalo si Mao Zedong, no? Nagkaroon ng Mao Zedong thought na basically based doon sa karanasan nila sa Long March, karanasan nila sa guerrilla warfare, no? At talagang very dogmatic. Pero dahil doon sa dogmatism na yon, medyo nagka-problema sila sa kanilang economy. Sinubukan nilang i-adapt yung kanilang ideology para doon sa realities ng kanilang national economy in relation sa global economy. Nag-collapse yung kanilang ekonomiya, no? At hindi umunlad yung China for decades, no? At nung namatay si Mao Zedong ay pumalit si Deng Xiaoping. Ang sabi ni Deng Xiaoping, teka, teka, kailangan nilang baguhin yung kanilang economic policy, which in a way, kailangan nilang baguhin yung kanilang ideolohiya. Kaya nung pumasok si Deng Xiaoping na nag-survive nung Cultural Revolution nung panahon ni Mao, no, ay nagkaroon sila ng bagong economic platform, economic framework, na buksan natin yung sarili natin sa global economy at papasukin natin yung mga investors at i-develop natin yung ating economy not on purely socialist dogmatic lines, pero dun sa mixed economy ng capitalism at saka state control. So doon nagsimula yung medyo umunlad yung China noong 1980s hanggang sa turn of the century, no?
Nagbukas.
Unprecedented yung kanilang growth, no? Pero nagbago sila. Ang medyo adjustment din ay sa foreign policy. Ang dominant foreign policy na yan, yung foreign policy ng kanilang ideologue, si Zhou Enlai. Ang sabi ni Zhou Enlai ay, let us outweigh the lone superpower, yung US. Huwag tayo makipag-compete kaagad, no? Dahil lalo na nung nangyari yung pag-collapse ng Russia at ng Eastern Europe, ay na-discover, na-realize ng nila Deng Xiaoping na tama si Zhou Enlai na huwag tayong makipagsabayan sa US sa arms race dahil baka gumuho rin yung ating Communist Party, yung ating gobyerno, katulad ng Russia at saka Eastern Europe. No? Kaya for a long time, for decades, yun yung naging dominant foreign policy. Kunin natin yung makukuha natin sa West, pero wag natin pa silang bungguin. Dahil kaya natin silang i-outweigh eh. Dahil hindi naman nagbabago yung ating gobyerno eh. We can plan for decades. We can plan for even a century. Yung West hindi kaya. No? Pero nung pumalit na si Xi Jinping, pinalitan niya si Hu Jintao, na pinalitan si Jiang Zemin, no? Na pinagpatuloy yung ideology at saka economic policy ni Deng Xiaoping, no, ay medyo nagkaroon na ng pagbabago, no? Ang tingin ni Xi Jinping, panahon na para makipag-compete sa Amerika as a superpower. Doon na na-consolidate yung tinatawag na wolf diplomacy, yung aggressive diplomacy as a rival ng US. Within China, nagbago rin yung kanilang economic policy. Parang tama na na to be rich is glorious, sabi nga ni Deng Xiaoping. Tama na yung sobrang economic growth na merong mga members ng Communist Party of China na mga bilyonaryo, mga milyonaryo. Dapat i-spread na natin yung kayamanan. Dapat simulan na natin yung joint prosperity, no? Between rural at saka urban, no? At saka dun sa mga middle class at saka yung mayayaman. So, mas lumakas yung regulation ngayon. Na nung panahon ni Hu Jintao at saka ni Jiang Zemin at saka ni Deng Xiaoping, eh medyo maluwag. Ibig sabihin na regulation, yung pag-control ng gobyerno dun sa kanilang mga private enterprises, mga kapitalista nilang mga korporasyon. Kaya kung maalala mo, Christian, halimbawa si Alibaba, no? Yung kanyang company na Alibaba ay biglang nire-regulate ngayon, kinokontrol ngayon. At yung mga mayayaman na mga Chinese, na mga billionaires na hindi susunod, eh pinapa-house arrest o bigla na lang nawawala. So yan yung panahon ni Xi Jinping. Kaya tinatamaan tayo ngayon ng ganyang klase mga pagbabago sa China. At isa pang mahalagang pagbabago, dahil nitong nakaraang taon, before, during, at saka after ng COVID pandemic, ay lumala yung mga problema sa loob ng China. No? Nagkaroon ng real estate explosion, yung kanilang bubble, local banks nalulugi, no? Yung kanilang economy nagkaroon ng slowdown dahil sa zero COVID policy nila, etc., etc. Yung kanilang Belt and Road Initiative para i-integrate yung mundo dun sa Chinese economy, medyo bumagal at sa iba ay tumigil, no?
At umalis tayo dyan, di ba?
Yes. Kaya ngayon may bagong nationalism na nag-i-emerge sa China dahil sa ganyang klase mga problema to divert attention from their internal problems, no, at i-channel dun sa mga kalaban nila, no?
Okay.
Kaya halimbawa, yung kung makikita mo sa mga news 1-2 weeks ago, yung isa sa pinakamalaking beverage company nila, binabanatan ng mga ultra-nationalist sa China because it is not Chinese enough.
Yung takip ng bote na pula, binanatan na parang bandera ng Japan. So dapat i-boycott yan, no? Pinapaliwanag ko lang yon, parang nagiging ridiculous yung nationalism na yon. Pero tumitingkad yung nationalism na yan. At tayo ay tinatamaan yan. Parang ang banat sa atin, nagpapagamit tayo sa mga imperial powers. US, no, Australia, Japan, Europe. Tayo ay mga kanila, puppets. At yan din yung maririnig mo doon sa kanilang mga talking heads.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.